Unahin natin tikman yung noodles. Yung noodles niya mukhang kamukha nun sa ano. Medyo mas payat ng konti dun sa ano, Pancit Canton. Tapos meron siyang gulay na hindi ko alam. Dito kami ngayon sa ano, may nadaanan kaming black chicken na may noodles. Eh sa Sapa, medyo mahal yun. So kasama namin dito ngayon halos lahat lokal. So wala kami dito kasamang ibang ano, tingin ko lahat to mga lokal eh. So tatry namin, antay natin dumating yung order namin.
Upuan lang siya.
So upuan lang to yan. Sa mga maliliit na, yan. Maliliit na upuan din. Tapos upuan din yung table mo. Ayan. Dito kami. Ito na guys, dumating na. So nandun yata yung chopstick. Kuha tayong chopstick doon. Ito mukhang, ewan ko kung asin ba to. Yan yung itsura niya. So black chicken yung in-order natin. So ito yung mga condiments daw nilagay ni ma'am sa gilid natin. Ayan siya. So tikman natin. Sige, pakihalo. Haluin natin. Ayun oh. So yun yung black chicken. Mahal kasi yan eh. Tsaka ito yung isa sa kultura nila. Yung black chicken na yan. Okay, so unahin natin tikman yung noodles. Yung noodles niya mukhang kamukha nun sa ano. Medyo mas payat ng konti dun sa ano, Pancit Canton. Tapos meron siyang gulay na hindi ko alam. Yung amoy, mabango. Parang ano siya, amoy sotanghon. Yung amoy. So tikman na kagad natin tong black chicken. Unahin natin to. Manamis-namis siya. Yung black chicken. Lasang manok pa rin, pero may additional na lasa ng manamis-namis. Isa pa. So ano tong nakain ko? Pakpak. Meron siyang parang lasang ano, medyo parang lasang yung native na manok sa atin. Tapos medyo, pero malambot to ah, hindi yung matigas. Tapos lasang manok din. So yun, masarap siya. Noodles, sakto yung luto. Tikman natin yung gulay.
Yung gulay matapang. Lasang ano, lasang talbos ng ampalaya na medyo parang parsley yung lasa. So meron din siyang toge. Tapos, ewan ko kung ano to, may nakita ko. Ah, leg. Leg ata to. So titikman ko na ngayon yung mismong sabaw. Yung sabaw niya nakakatuwa kasi parang medyo may pagkalasang beef. Yung mga beef na sabaw na natitikman natin. Ganun yung lasa niya. Tapos yung manok, magbe-blend siya lahat kasama tong toge. Sarap to. Good to. Eto, ewan ko, para may kasamang, tikman ko kung ano to ah. Asin. May kasama siyang asin. Siguro, pag kulang sa'yo, lagyan mo. Para doon nga. Pag kulang yung alat sa'yo, pwede mong lagyan para matalo yung tamis. Okay, sarap. Natin nyo. Yan.